<laughs> Hello mga kabebe ko, and for today's video ay uh, nandito po ako sa Danube. Ayan. Danube Herra. Ayan mga kabebe ko, ipapasilip ko sa iyo kung saan ako pumunta mga kabebe ko. Dahil po ay mag-check po ako ng mga, para ako nag-inventory. Mag-check po ako mga kabebe ko sa mga presyo na kung saan ay pwede kong bilhin soon. Kasi balak ko po magpa-package kay Mother. Ayan. So dahil po ang request ni Mother Earth is chocolate. Saan ba yung chocolate? Ayan, mga bigasan po ito. So ayaw ko pong bumili ng bigas dito. Pero I tried this one. This one is yung sa akin, anas. Hala, ang mahal pala ito. seventy. Tapos yung original niya is thirty-five ninety-five. Parang umbrella, pero in fairness, masarap to mga kabebe, mga kabebe ko. Para siyang basmati. Ayan. Ayan. So, ang request ni Mamita, uh, este ni Mother, okay, ang request ni Mother Earth is chocolate. Saan ba yung chocolate? Ayan. So, ito po yung request niya mga kabebe ko, ang chocolate. Wait lang. Ayan, so mura po ang chocolate dito mga kabebe ko. Ayan. So, ito po ang mga chocolate na gusto ni Nanay, ni Mother Earth. So, bibili, pa, bibili daw ako ng chocolate para sa kanya. Eh, paano kasi bibiliin ko ng chocolate? Si diabetic naman si Mama. Ayan, bibili daw ako dito. So, guys, ay uh, mga kabebe ko, ang mura lang mga chocolate. Ayan ho, ayan. Mura ho. Ayan, so gusto ko daw siyang bilhin ng ganito. Nag-request si Mother Earth, no? Ayan, so kailan pa kaya makakarating yon? Ang package ko. Wala pa man naman ako pambili Mother Earth. Pero at least, pinakita ko na sa kanya yung mga video ko. Ay, ipapasa ko po to sa kanya kung ano yung mga chocolate na gusto niya. Ayan. So mga kabebe ko, dahil wala pa akong magawa at kay aking uh, day off ngayong araw, no? Naboboard, naboboard ako mga kabebe ko. Ayan, so KitKat, twenty-nine. So actually, ito yung mga paborito ko na yung mga ganito, mga cereals. Ayan, uh, ipapasilip ko lang sa inyo yung mga paborito ko, no? Baka may mga manliligaw dyan, at least alam nyo na ang mga paborito ko. So chips naman, ang ganitong Pringles, gusto ko yung um, barbecue flavor. Ayan, barbecue flavor. Pag Pringles so ang bibilhin nyo pagdating sa chips. Ito sa mga sweet din, masarap din to. Ayan.
Ayan. <laughs> Charot-charot lang, oh. Ayan, ang dami nilang mga biscuit. Actually, ito, paborito ko rin to mga kabibi ko. Pag, lalo na pagka yung, ano, yung uh, ilalagay sa tea. twenty-five na instead of thirty. Mahal pala ito. Sabay, malaki naman. Pwede ito pang bagahe. Diba? Hmm. Yan po. Ito naman, thirteen before nineteen. O, Oreo. Hindi naman ako mahilig sa Oreo. Ayan. So, itong paborito ko talaga, Nesvita. thirteen din to. Yan, Nesvita. Masarap din to. Pang, uh, lalo na pagka nasa work ka, tapos wala kang tinapay, pwede ito. Masarap din pati ito. As in. Kaso lang, Nesvita with uh, palaman siya. So, sarap din siya. Klase-klase may vanilla and may choco. Ayan. So, ito pa yung mga paborito at kinakain ko noon at hindi ko na ho nakakain ngayon, mga kabebe ko. Ayan. Dahil ho ay meron po akong pinapri- pinapriority bukod dito sa mga pagkain nakikita nyo. Ayan. So, hindi ko pa po yan nakakain. Pero, pagka gusto ko rin mga kabebe ko, ay binibili ko rin. Ayan, digested. Ayan. So, yan po yung mga biscuit na paborito ko. And pagdating naman din eh, sa mga batal chips, gusto ko yung ito. Ayan siya. Masarap din siya. At saka yung cheese. Ayan, cheese lang naman eh. Ayan. So, mura lang. Excuse mga kabebe ko, mura lang yung oil nila dito. Dalawang piraso na is thirty ninety-five. So, instead of forty-six ninety-five. Nag-sell pala sila mga kabebe ko. Ayan, bumili na kayo din sa may Danube. Ayan. Ayan. So, ito pong mga, ito, ito. twenty-four. O M G. Ayan, yung, yung tatlo, twenty-four siya, special offer. Ayan. So, ito po rin, paborito ko rin to. Meron din ako sa bahay, pero ubos na. Kaya rin, nilalagay ko sa tinapay. At saka itong mga cheese. Yan. Paborito ko yan. So, ito ang um, ibibili ko kay mama kasi peanut ang lagi niyang ano, eh, bawal ang peanut sa mga kati-kati pala mga kabibi ko. So, ito po yung gusto kong bibilin kay Mother Earth. Ayan. So, sa Indomie naman, gusto ko ito vegetable. Ayan. Vegetable. Ayan. Sa mga chips. So, nagmura lang pala sila. Ang mamahal pala ito, no? Nilagay lang nila yung chips dito banda sa may ano. Dini. Hmm. Kita ho nyo yan, yan. O, diba? Taray nila. Ito yung mga chips na pangmayaman ko, no? Ay, taray.
Diba mga kabebe ko, dahil po ako naboboard sa bahay at wala po ako magawa. Ayan, so instead po ay uh, uh, stress na stress tayo sa mga bagay-bagay. So naisipan ko pong lumabas at um, dahil po ay ito po ang buhay ko ay isang uh, pagiging uh, content creator at uh, soon magiging uh, popular vlogger ko, no. <laughs> So try-try natin magpipicture at magla-live dito sa may Danube. So ito po yung aking kaugalian pag ako'y lumalabas, di ba? Lalo na pag nasa Pilipinas ako mga kabebe ko, no? Kasi lahat po ng gusto kong puntahan, pupuntahan. Basta ho, eh, tayo ay may pera. Ayan. Dahil wala po tayong budget, so dito-dito na lang tayo. Actually, ito yung mga paborito ko. Ah, instead of eighteen, ten, ten fifty na lang, tatlong ganito, ganito. Yan. Yan, mga paborito ko po yan mga kabebe ko. Ayan, ito. Ito, lagi ko po yan kinakain. Ngayon, hindi ko pa na po nakakain yan. Ayan, mga garne. Yan, paboritong paborito ko yan. two fifty. Pwede ko rin naman bilhin ngayon. Ayan siya. two fifty lang naman. Dalawang, isang piraso o dalawang piraso. Ayan, dalawang piraso. fifty. Mamaya na kita bibilhin. Ayan. So, ito po yung pang mga paborito nila, no? Paborito ng mga Saudi, no? Itong mga ganitong mga uh, nakikita nyo. Ayan, mga paborito nila yan. Ito yung mga pagkain nila talaga. Hi, Ryan Mabandos. Yan talaga yung mga pagkain nila, mga kabebe ko. Yan, yung mga juices. Diba? Oh. Ayan, pumili na si Amo. Mm. Yan, mahilig silang ganyan. Ito, mahilig. Yung mga Saudi talaga, mahilig talaga sa tube na. Kahit ako, mahilig ako dito. Isa sa mga paborito ko. O M G, twelve fifty na lang instead of twenty-two. Oh, no. Can we buy it? Charot. O, diba? Bibili tayo, twelve fifty na lang, oh. Ayan. So, mamaya ko na siya <laughs> bunutin. Pupulutin pala. Ayan. Akala mo may pera si Inchay. Oh, ito pa. Ito pa ang the best is ito. Malaki na to mga ka-idol, mga kabibi ko. Ito na. Ito na ang bibilin ko. Ayan o, laki pa ng discount niya. twenty-four. Ngayon thirteen na lang. Paboritong paborito ko to mga ka-idol sa tinapay, no? So mamaya ka na lang. Pupulutin kita. Charot. Ayan. O, diba? Nakapunta ako dito. Ang dami nilang discounted mga kabebe ko. Kaya pumunta na kayo din eh. Ayan. Dami ho nilang discounted. So, ato, ano naman to? Okay lang. forty-nine real lang. It's awesome. O, diba mga ka-idol? Ayan, o, forty-nine real lang siya. Ayan po ang price. So, P M is the key.
Ayan, pwede ho pang ano, pang uwi sa Pilipinas. Itong gusto ni nanay talaga, yung mga ganito. Yan, yung mga ganito. Ito talagang gusto niya. So, may balak akong bumili ng isang set niyan para ipabagahe ko. So, siguro mag-start ako by next year kasi this year is super, super po ako hindi nakaka-move on pagdating sa budget. So, next year na po yan, mabibili ko po lahat yan mga kabibi ko. At sa awa ng Diyos at uh, uh, malalampasin din natin yung ating mga problema sa buhay. Siyempre, kailangan mo natin i-priority yung mga bagay-bagay na kung saan ay napaka-priority natin uh, gawin sa buhay. Ayan. So, wag pong mawala ng pag-asa mga kabibi ko kasi um, God is good, Allah is good. Ayan. Tulad nito, seven fifty na lang instead of ten. So, three real ang bawas nila. Ayan mga kabibi ko. So, dito muna tayo sa may mga, ano ba to? Wow. Ganda. Ganda yarn. O, diba? Yung magbe-beach. O. Sino pong gustong bumili? Ayan. Color bag. May kanya-kanya silang color. Ayan. So, gusto mag-beach. Ay, ang ganda pala ito. Color bag to. Oh. Color bag. Ayan. Hmm, diba? So, yan po ay lahat po yan ay mabibili ko. Ako pa. Charot. Pero sa ngayon mga kabibi ko, hindi ko pa po yan kaya. Hindi ko pa kaya yung bilhin ngayon. So, dito muna tayo sa mga pagkain na mabibili natin kasi kailangan po natin bilang isang O F W, kailangan po natin yan. So, tulad dito mga kabibi ko, ito po yung request ng aking inay. So, gusto po niyang ganito, mga bedsheet daw. O, yan. Mga towels. Ayan. Di ba? So, ang dami po. Ang dami pong pwedeng bilhin. So, dahil po ay uh, hindi pa tayo nakaka-move on sa budget. So, hanggang tingin-tingin na lang tayo. Oh, di ba? Pang travel. Ay, hindi po pang travel to. Panglagay sa puwet. Di ba? So, thirty-five real din dito instead of fifty-five. thirty-five real din ang tong mga fellow. Ayan. So, ayan po mga ka-idol. Grabe po ang uh, pwedeng bilhin dito sa may Danube, no? So, ayan po. Isa sa mga gusto kong bilhin sa kusina ko sa bahay ko. Aring mga nakikita nyo sa harapan nyo. Ayan. Sa camera ko pala. Ayan, yan po ang gusto kong bilhin. At uh, unti-unti ko pong i-provide yan by next year po sa awa ng Diyos, sa awa ni Allah, na bigyan po niya ako ng lakas para mag mabili ko po to siya at maiuwi ko sa sarili kong pamamahay. Ayan po, ang ganda po talaga to. Ayan.
Sa lahat po yan mga kabebe ko ay uh, makukuha ko. Ayan, wala po akong hinihiling kay Allah, kay God na hindi ko po, hindi po niya nabibigay. Lahat po tayo ay uh, nabibigyan po ng opportunity, hope, para ibigay sa atin. Ayan o, thirty-nine na lang siya. So, forty-five, ano na lang siya. Ayan. Yan, yan mga kitchen na yan mga kabebe ko. Yan, pang ano, eighty-nine, one twenty. Nag-sell sila mga kabebe ko. Kaya arat na kayo dito sa mga mahilig na mga kitchen utensils o mga ganyan. Ah, ito yung sinasabi ko mga kabebe ko na isang set na yan siya, Tefal. Ayan. eight pieces set na siya. So, yan po ang gusto ko ibagay sa amin. Yan, mga ganyan. Diba? So, maghanap, siyempre, maghanap tayo na mas mura dyan, yung mga sales na, oh, diba? Mm. Yan po ang gusto kong uh, bilhin at ilagay sa aking sariling bahay. Ayan. Akala nyo mga kabibi ko, wala akong bahay. Akala nyo lang yon. So, ito mga kabibi ko, ito, ito isang set. Ito mga ganito. Kasi, hindi siya maano, hindi siya masisira pag binapackage mo. Ayan. Mm-hmm. O, diba? O, kainaman ganda. Ayan. So, dami po dito. So, hindi ko na po lilibutin yan. Sobrang-sobra ho ang dami. So, tingnan natin kung may mga cellphone dito. Baka naman may mag-sponsor dyan ng cellphone. <laughs> Ay, thirty real para itong mga spray. Doon na lang ako sa kamsa-kamsa. <laughs> Ayan. Ayan. Ang dami na lang mga sales. Ayan. So, arat na kayo dito. Ang dami lang mga sales. Oh, dahil po ay may balak po ako magnegosyo ng tinapay. So, bago ko pong uh, matutunan ang uh, paggagawa ng mga tinapay, et cetera, et cetera. So, kailangan ko po to. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, pang blend na, di ba? Hindi ka na mag-ano, ayan po yung itsura niya. Ayan. Kasi mga kabebe ko, ay instead po ng tindahan po ang another uh, business ko, supermarket, ay uh, ito na po siya. Ay, may mga sales sila eh. Ayan oh. two hundred na lang instead of five hundred. So, ito po yung kailangan ko sa paggawa ng tinapay. At gusto ko pong matutunan yan. Kasi once na mag-for good na po ako ng Pinas, lahat po ay uh, matutunan ko at magnenegosyo. Kasi isa sa mga, uh, ano, sa mga, sa tindahan ko kasi, plano ko kasi mga kabibi ko na mag, magkaroon ng sariling tindahan, mini market, at uh, nandun po lahat, mga pagkain, mga chips, lahat-lahat na po. Tapos mga mga pang ano, pang beauty products, o di ba? So, dagdag po sa aking list, sa bucket list ko, ang paggawa ho ng tinapay. Ayan. So, dahil po ay uh, nasa bucket list ko ang mga gusto kong maabot, so kailangan ko pong uh, magkaroon ng another learning and another uh, budget para mabili ko tong mga ganito. Ayan. So, protektahan tayo ni Allah, ni God, at mabigay po ang mga gusto natin. So, ayan po mga kabebe ko, hindi ko na po patatagalin yung live ko kasi palubat na po ang cellphone ko. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pananatili dito sa aking Facebook account. Dahil po ay off ko ngayon at ako ay naboboring at ganito po ang ginagawa ko pag ako ay nabobored. Lumalabas po ako mag-isa at ito po ang ginagawa ko. <laughs> Ayan po mga kabebe ko, sapat na po na maging masaya ako dito at hindi na po natin kailangan manglalaki. Charot! Hindi po natin kailangan ng lalaki para, um, para mapasaya tayo. So gawin nyo yung inspirasyon, gawin nyo ang bagay na to para maging isang popular kayo sa social media at bukod doon kikita po kayo. So hindi hindi nyo na po kailangan na uh, uh, hindi nyo po kailangan na, siyempre sabi nga nila kailangan pa rin lalaki, pero in my side hindi na po kailangan. So hindi ko po hindi ko po masasabi in the end, pero para sa akin masaya na po ako sa ginagawa. So thank you so much. God bless sa lahat.